Guys, it's me, Millian, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, guys, ay papunta na ako ng Agusan. And right now, nasa airport na ako ng Terminal three. So, ayan. Kasama ko, kapatid ko, at si Mama Lynn. Ayun si Mama Lynn. Ayun, yun, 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 yun. Saan tayo? Nag-check-in na kami.
Ito sa Cebu Pacific na lang maganda.
Ah, Cebu Pacific lang.
Ayun o.
Sayang.
So, yung Linda, Milian,
Where's
yung infant.
Fully
Pwede dyan.
Right. Dapat ito fully niyan. Para hindi mo full. Wala pa nga mga wala ko. Ito yung baggage tag also. Ito rin kasi. Mamaya, mamaya. Boarding pass muna tayo.
Video mo to. Yung Linda.
Linda. Linda.
Kunyari.
Kendra. My Rose. Kendra. Oh. And Madison.
Isa pa. Wala na?
Ah, Christine. Hi guys, update lang guys. Andito na ako sa loob at nag-check-in na kami ni Mama Lynn pero wala pa ang aming plane. Ayan si Mama Lynn. Mama Lynn. Oh. <laughs> Magandang dilag, ganon. Diba? Kasama ko si Mama Lynn at yung kapatid ko andon. So update namin kayo ulit mamaya kapag andon na kami sa Butuan City.
Alis na kami. And sumakay muna kami ng bus para ihatid kami sa sakayan namin na plane or sasakyan namin plane. And ito yung ating background ngayon. So, ayan. Kung mapapansin nyo, may iba't ibang plane dyan. And then, ihahatid lang kami doon. So, ayan yung mga plane. O, diba? So, update ko kayo ulit later, guys. Mama Lynn? Are you going? Hi guys, so right now nasa plane na ako and pauwi. Papunta na kami ng Butuan. So ingat sa amin. And makikita ko na ulit ang Butuan after four years ulit bago ako nakauwi ng Agusan. So update ko ulit kayo mamaya guys. See ya!
Hi guys, update lang. Malapit. Andito na kami malapit sa Butuan City kung saan kami bababa. And nasa taas pa lang kami. So five minutes daw nasa Butuan City na kami. So malapit na malapit na talaga tayo sa Agusan. Update ko kayo ulit. Madi! Ayaw na.
Ladies and gentlemen, we
Pababa na kami. Nakalanding na kami, guys. Ingat sa amin.
Wala ka mga
Butuan Airport. Ito ang itsura ng Butuan Airport. So guys, nasa Butuan na kami. Ayan. Ayan na yung aming sinakyan na plane. And papasok na kami. So bye-bye. See you. Hi guys, nandito na kami sa Agusan.
Hi guys, dito na kami.
Mama Lynn. Ayan, dito na kami sa Agusan guys. And
Ate Kim, wait lang.
ayan na, we're here na. Ah, uh, baba ka di ako yon niya. Liko ka sa kaliwa.
Dito na kami.
Finally, we're here.
Oh, may Angel's Burger na rin pala dito. Ayun kuya, o yung unang iskinita kaliwa.
Very bad.
Welcome to Agusan Prosperidad. Ayan, hindi natin makita guys kasi ano, medyo blurry ang ating camera today dahil sa... Yan kuya. Opo, pasok ka po dyan.
Oo, oo, oo.
Ayan, nandito na kami, malapit na. Naka-video ka, ma'am. Ayan na. I'm so excited.
No, pababa na kami sa amin.
Takpan mo yan. Takpan mo.
Wait lang.
Sige pa, kuya. Go pa. Go pa, kuya. Oops.
Di, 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 di.
Dito, dito, dito. Dito na. Dito na po. Atras.
Tia! <laughs>
Opo.
Jiron! Ikaw man di ay na. Jiron man di na ti.
Oh. Dito na kami, guys.
Di, di, dito, unta.
Di, dili man, kuya. Tuarang, tuarang balayo ka tong naitindana gamating.
Dito ho. Kaduha, kaduha.
Abi kung muliko ka paingon dinhi, oh.
Dire. Dire, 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 ra, dire.
Dito. Dito lang. Uy, get your get your daughter na, uy.
Ay, di mo mabuksan. Teka lang, kayang kalat, oh. Huh?
Ma'am, pasok ka na, ma'am, kasi mainit. Andito na kami.
Sino kaya yan?
Ma!
Aloy! Ang cute-cute naman na baby na yan.
Oh, pasok. Andito na kami. Hi, guys! So, ayan, nakarating na kami sa Agusan, sa Prosperidad. And right now, guys, ay kasama ko ang aking mga pamangkin. Pamangkin sa pinsan at pinsan. Ayan, mga pinsan ko ay mga dalagingging pa. Say hi, ate. Hi! Say hi to my vlog. Ayan, si Kuya. Si Kuya, ang pinaka-pogi. Oh, diba? Ito pa, may pinsan pa akong isa. Ayan. Then, the rest is mga pamangkin na namin. So, mag seven eleven kami ngayon. Naglakad-lakad lang muna kami kasi masarap dito maglakad-lakad. Napaka-fresh ng air at tingnan nyo naman, oh, walang katao-tao, oh, diba? Ang sarap maglakad kapag gaganyan yung mga lugar. So guys, samahan nyo muna kami. Bibili ata kaming ice cream. Chareng! Ano bang ice cream bibili natin? Yung cone o yung ano na lang? Anything? So guys, update namin kayo later. Ayan. So ito yung probinsya na kung saan ako lumaki, guys. Ayan. Kung mapapansin nyo, marami pa talagang puno dito. Hmm, tingnan nyo naman yung mga makukulit naming mga bata dito, oh. Nagwiwelga na.
Bana, You like that? Oh, slipper.
A few moments later.
Guys, tapos na kami bumili sa seven eleven. Hindi na namin kayo dinala dahil sa makatuwid, may makukulit na bata. <laughs> Ang hirap maraming anak, guys. And you know what? This one, very good girl. Okay, good girl na lang, diba? Thea, good girl? Good job, Thea. So, tapos na kami, guys. Bumili na kami ng ice cream. Ang mura pala ng seven ang mura pala ng ice cream nila dito sa seven eleven kasi doon sa Maynila or dyan sa Maynila is worth of twenty pesos or twenty-five pesos. Hindi ako sure pero alam ko na sa twenty siya something. Dito fifteen pesos only lang. So, ang mura-mura niya, di ba? So, yun lamang, guys. Hope you enjoy this video.